Nagmamagnet fishing kami ngayon sa tabi ng abandonadong base militar. Pakiramdam ko may mabigat na nakadikit sa magnet. Tingnan natin, may nakuha ba sa magnet? Ano ba yan? Kamusta sa lahat? Ako nga pala si Danny at ngayon ay magmamagnet fishing tayo sa isang kakaiba at interesting na lugar. So sa lugar na ito, dati raw may military base na gumagana ilang dekada na ang nakalipas. Mga limampung taon na siguro ang nakalipas. Dahil sa hindi malinaw na dahilan, binaha nila ito kaya hindi na aktibo ang military base. Pero nandito kami ngayon para subukang makahanap ng isang bagay na may kaugnayan sa mismong base na iyon. Kaya tingnan natin kung ano ang maaari nating makita. Sige. Okay. Ang daming lumot. At normal lang naman yon para sa dagat. Sige, may nakikita ako! May isang bagay na gawa sa metal doon. Kalilimutan ko na lang ang mga algae. Marami talaga, syempre. Sige. Sino yon? Hindi pwede. Guys, tingnan nyo. Iyan ay talagang... Sa totoo lang, helmet talaga yan. Iyan ay helmet ng militar at medyo luma na rin. Sino ang nakakaalam? Baka, baka ganitong klase ng helmet ang ginamit noong ikalawang digmaang pandaigdig o kung anuman. Grabe, napakahalaga ng natuklasan mo. Kahit na ito ay puro kalawangin at may, may nawawalang bahagi nito, pero kahit ganoon, ang pagkakakita nito ay astig pa rin, mga tol. Sige, ngayon mas nararamdaman ko na. Paano ko ba sasabihin, mas interesado ako tungkol sa sa mga bagay na maaari pa nating matagpuan. Kaya't magpatuloy tayo. Magandang simula yan. Sige. Sa totoo lang mga pare, alam nyo, baka iniisip nyo na nakakatawa at nakakatuwa lang ang maging bahagi ng magnet fishing na gawin ito at kung ano-ano pa. Pero may isang bagay na ayoko talaga sa magnet fishing, lalo na tuwing taglagas. At makikita nyo kung ano yon. Hayaan nyong ipakita ko sa inyo. Ito yon. Wala ka talagang magagawa tungkol dito. At mas mabilis kang napapagod dahil doon. Tingnan natin, merong kahit ano dyan. Sige, may nakikita ako.
Ano ba yan? Hindi maaari. Iyan ba? Totoong shell yan o kung anuman? Grabe. Ang laki at bigat nito. Sa tingin ko, bala yan para sa isang klase ng rocket launcher. Parang rocket-propelled grenade o kung anuman. Parang nilalagay mo yan tapos ipuputok mo. Sa alam ko, ginagamit ang ganitong bagay para pabagsakin ang mga tangke at katulad nito. Helicopter, eroplano. Kaya mabibigat na makina ang ginamit para doon. Grabe. Sana hindi ito sumabog at kailangan nating maging sobrang, sobrang maingat dyan. Sobrang maingat. Baka gusto kong ilagay ito dito. Oo, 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 oo. Sige. Kaya hindi ko na ito muling gagalawin. At kailangan siguro nating tumawag ng ibang tao. Hindi ko alam ang hukbo, militar o pulis. Pero kailangan nating mag-ingat dyan dahil walang gustong saktan ang sarili nila. Sige, magpatuloy tayo na parang walang nangyari at hindi naman sasabog to, di ba? May iba pa ba? Wala, wala, wala naman dito. Sige, ituloy na natin sa susunod na tira. Kaya mga kaibigan, kung may mga interesting na lugar malapit sa inyo, ipaalam nyo sa amin sa comments. Sabihin nyo rin kung ano ang interesting na nangyayari doon. Halimbawa, may bumagsak na Starlink satellite malapit sa amin o kaya may mga animatronics na naglalakad-lakad araw-araw. At pupunta kami doon at makikilala namin kayo at makikilala rin namin ang lugar. At susubukan naming alamin kung totoo nga ba yon o hindi. Kung sa pamamagitan ng, ng pagmamagnet fishing o iba pang paraan. Sige, at pakiramdam ko may nakuha ako. Sobrang dami pa rin ng lumot. Oh, may nakikita ako. Sige. Hindi maganda yan. Tingnan natin. Hindi maaari. Walang paraan talaga. Ano yon?
Jesus Kristo. Yan ba? Iyan ay isang submachine gun sa pagkakaalam ko. Grabe ang bigat. Hindi ko... Sige. Hindi iyon ang pinakamagandang ideya na naisip ko. Sige. Kaya, hindi ko maalala ang tamang pangalan ng bagay na ito, pero kung alam mo, ipaalam mo sa amin sa mga komento kung ano ang submachine gun na ito. At sa pagkakaalam ko, Sa pagkakaalam ko, iyon ang pinakaginamit na submachine gun noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pero maaaring mali ako. Muli. Sige. Sige, mukhang gumagana na. At sa tingin ko, hindi ko na dapat paglaruan pa ito. Kaya siguro, kailangan na nating ibaba na ito. Huwag malapit sa kabibe. At oo, malamang kailangan nating ipaalam sa mga opisyal ang natuklasan natin. Pulis, sundalo, kahit sino. Hindi pa ako sigurado sa ngayon. Mukhang lalo pang nagiging interesante ito. Tingnan pa natin ang iba pang makikita doon. Sige, magpatuloy tayo. Maganda ang pagkakabato mo doon. At oo nga, nagiging mas madumi at mas madumi na dito. Lahat ito ay dahil sa lumot, tubig. Parang madulas na ako, pero kailangan kong magpatuloy. Gusto kong makahanap ng interesante. Sige, parang may nakuha na ako. Pakiramdam ko may nakuha ako at medyo mabigat ito. Kailangan kong subukan na... Nadulas ito. Nako, nadulas ito. Saan ko ba ito naramdaman? Doon banda. Sige. Heto na. Ito ay... Naipit ito. Naipit ito sa ilalim. Sige. Kailangan ko pang gawin ulit. Nandito ito kanina. Hindi, hindi naman. Dito. Aha. Nakuha ko na. Nakuha ko na.
Sige. Natakpan na naman ng lumot lahat. Tingnan natin. Ano yon? Hindi maaari. Iyan ba? Iyan ba talaga? Pahintulutan mo akong... Mabigat ito. Ay, grabe. Mabigat ito. Kaya, sa pagkakaintindi ko, iyon ay isang missile ng submarino. Kaya ito ay ginagamit para barilin ang mga submarino ng kalaban o mga barko at iba pa. Pero wala namang laman sa loob nito, kaya malamang. Malamang ginamit lang ito para sa pagsasanay. At wala naman talaga itong ginagawa. Kaya siguro pwede na lang natin itong itapon sa tabi at wala namang mangyayari, tama ba? Sige, tingnan natin kung may kahit ano. Ay, ang cute naman yan. Sige. Ang mga bala. Mga bala? Sasabog ba yan kapag inihagis ko? Hindi ko naman iniisip ni yon. Sige. May bala. Malamang para sa sniper rifle. Tuloy tayo. Palala ng palala ang dulas dito sa loob. Kailangan kong humanap ng mas magandang pwesto. Sandali lang. Sige, mula rito. May nararamdaman akong kung ano sa magnet. Itong bagay na to ay medyo mabigat. Ano kaya ito? Sige. Lumot na naman. Oyoy! Oyoy, oy. Kailangan nating mag-ingat ng husto dyan. Sige, hungkag ito. Wala namang laman dyan. Oh. Granada yan. Malamang ginamit din sa pagsasanay kasi hungkag. At wala namang laman sa loob niyan. Oo, wala talagang laman. Siguro tubig lang. Yun ay, nakakatakot yun sa una. Pero mabuti na lang at hindi ito gumagana. Kahit kailan. Kung hindi, pareho tayong malubhang masasaktan at hindi natin alam kung gaano katagal kang mawawala ng mga video tungkol sa pangingisda gamit ang magnet. Walang masama kung itatapon ko ito ng tama.
Sige, marami sa inyo ang nagtatanong kung nasaan si Slav at paulit-ulit ninyong tinatanong sa mga komento kaya. Nag-usap kami ni Slav tungkol sa magnet fishing at sabi niya mas gusto niyang maghanap ng kung ano sa yelo kapag nagyeyelo na at kung ano-ano pa. Pero sabi ko, mas masaya at mas maganda ang magnet fishing. Pero hindi siya sumagot. Kaya malamang makikita niyo siya kapag malamig na. Kapag susubukan naming maghanap ng kung ano sa yelo. At sabihin niyo rin sa amin sa mga komento. Kung gusto niyo, panoorin ang mga video namin tungkol sa mga nahanap sa yelo sa link na ito at sabihin kung mas gusto nyo ang magnet fishing o paghahanap sa yelo. Habang nagsasalita ako, parang may nararamdaman akong dumikit sa magnet ko. Ay, ayos lang. Ano yun? Parang isang uri ng listahan ng metal o kung anuman. Bahagi ba yun nito? Hindi, mukhang hindi naman. Hindi ko alam kung ano yung bagay na yan pero, well, ang kulay ng platong ito, kung masasabi ko, ay parang military. Siguro. Kung susubukan ko at ituwid, ituwid ko, mahirap yon. Subukan ko ulit. Dumudulas talaga ako. Sige. Kaya, malamang. Malamang bahagi ito ng isang sasakyang militar. Malamang gilid ito o kung anuman, pero hindi ako sigurado. Baka kayo, mga kaibigan, ay may alam kung ano talaga ang bagay na ito. Hindi ito ordinaryong piraso ng bakal. Sinasabi ko sa inyo, may koneksyon ito sa base militar na iyon. Grabe! Pagod na ako pero kailangan nating magpatuloy. Kailangan nating magpatuloy. Sasabog kaya ito kung ihahagis ko? Ah. Wala. Mabuti naman. At guys, huwag ninyong kalimutan na gumagawa kami ng mga video kung saan ginagamit ko ang underwater drone para maghanap ng kung ano sa tubig, kaya pwede ninyong tingnan ang link at makita ninyo mismo. Sige, masyadong maraming bula. Okay, at may nararamdaman akong nakadikit sa magnet. Hindi madaling tanggalin. Sige. Ano ang...
Isa na namang kabibe ba yan? Parang isang hindi ko makuha. Kailangan ko ring mag-ingat dito. Ito ay ah. Itong magnet fishing na to ay pinapahirapan ako. Sige. Siguradong kabibe yan pero hindi ko talaga maintindihan kung paano ito ginamit o sa anong klaseng makina. Baka kayo ang makapagsabi sa amin. Baka galing ito sa isang tangke. O ewan ko, submarine, eroplano, o mula sa ordinaryong rifle. Hindi, hindi mula sa rifle, pero gayunpaman, kailangan nating mag-ingat dito. At sa tingin ko, dapat na lang natin itong ilagay. Oo, dahil anumang oras pwedeng sumabog ito at pati na rin ito. Ituloy natin. Nagpasya akong baguhin ng kaunti ang direksyon ng paghagis. Siguro, makakahanap ako ng bagay doon. Ramdam kong gumagalaw ang lumot. Marami sila. Tingnan mo yun. Grabe. Baka may laman ito. Tingnan natin. Tingnan natin. Ano yun? Isa pang kabibe o kung anuman. Grabe, yun ay. Sa tingin ko, alam ko kung ano yung bagay na yon, isa yung airborne mine, kaya nilalagay mo siya sa isang klase ng sandata. Tapos ipuputok siya sa ere at babagsak yung bagay na yon ng ganito. Tapos sasabog, kaya oo, airborne mine talaga yon. Maganda yung nahanap pero delikado rin, kaya itatabi ko muna. At alam nyo ba, guys, nakatanggap kami ng tawag mula sa mga opisyal ng militar. Mga limang minuto na ang nakalipas. At sinabi nila na alam na nila na nahanap namin yung mga bagay na yon at papunta na sila dito. Sana maging maayos ang lahat at matuwa sila sa mga nahanap namin. Sana purihin nila tayo, hindi tayo ikulong. Malungkot yon. Kaya ayun mga kaibigan. Patuloy ninyong panoorin ang aming mga video, patuloy ninyong i-like ang aming mga video, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at magkikita-kita tayo sa susunod na video ng Magnet Fishing. Ako nga pala si Danny. Kita kits!